Chapter 9. Amoy nilagang kape at ng kung anong binibake ang gumising sa diwa ni Jordan. Kumilos siya at agad na kinapa ang tabi niya. Isang linggo na niyang nakasanayang gawin yon tuwing naaalimpungatan siya. Nang wala siyang nakapa ay napadilat siya at luminga sa loob ng silid. Agad siyang napabangon nang makitang nag-iisa siya. Kumilos siya at binuksan ang pinto. Maingat na naglakad siya sa sala patungo sa kusina. Hindi niya napigilan ang pagsilay ng ngiti nang makitang abala si Jessie sa kusina. Maluwang na t-shirt at shorts ang suot nito at ang buhok ay mataas na nakabulunbon sa ulo. She looked at his working in his kitchen. No, it was their kitchen now. Isang linggo na mula nang bumalik sila galing ng honeymoon. Biglaan din ang pagpapakasal niya at wala siyang naihandang bahay. Kaya doon muna niya ito dinala sa condo unit niya na itinuring na niyang bahay mula pa nang umalis siya ng mansyon ng mga magulang. Inalok sila ng mga magulang niyang tumira sa mansyon, ngunit tumanggi siya. Hindi niya makinitang nakatira si Jessie sa isang malaking mansyon, gaya ng bahay na kinalakihan niya. He could imagine her in a different kind of than the mansion. May iba siyang plano para dito. Tila naramdaman na nito ang presensya niya nang mag-angat ito ng tingin sa kanya. Nang magtama ang mga mata nila ay umaliwalas ang mukha nito at matamis na ngumiti. The sweet smile that always formed a knot in his stomach. "Good morning!" Masiglang bati nito. "You want coffee?" Iniangat niya ang mga braso. "I want." Kumislap sa amusement ang mga mata nito at bahagyang tumawa. Pagkatapos ay lumapit ito at yumakap sa kanya. Napahinga siya ng malalim at yumakap din dito. Kung 3 linggo ang nakararaan ay may nagsabi sa kanyang magiging ganoon siya kapag nagpakasal siya, tatawanan lang niya ang kung sino mang magsasabi niyon. But here he was, feeling energized and content like he had never felt before because of a woman's embrace.
Minsan tuloy, kahit siya ay hindi makapaniwalang nangyayari yon. Kung minsan ay hindi na niya nakikilala ang sarili. At iyon ay dahil sa babaeng ito na lampas isang buwan pa lamang niyang nakikilala. There was just something about Jessie that made him feel better just by looking at her. Likas itong maalaga at mabait. Bahagyang lumayo si Jordan kay Jessie at ginawaran ito ng halik sa mga labi. He kept the kiss tender instead of making it sexual. Hindi yun madali para sa kanya. Dahil mapalapit lang ito ng ganoon ay nag-iinit na ang buong katawan niya sa pagnanasa. But he also liked kissing her like his most of the time. Nagdudulot yon ng kakaibang init sa dibdib niya na hindi pa niya naramdaman. Tumunog ang microwave oven at kumalas sa kanya si Jessie. Wait, yung binibake ko. At ikukuha kita ng kape. Sandali lang ha. Sabi nitong mabilis na bumalik sa ginagawa nito kanina. Sumunod siya rito. What are you doing? Curious na tanong niya. Sa totoo lang, nang dumating ito ay noon lamang nagamit ang kusina niya. Muffins, dadalhin ko sa office mamaya. Ipapatikim ko kay Derek. Sagot nito habang inaalis sa oven ang malaking tray ng muffins. Napakunot noo na umupo siya sa isang silya. At sino ang Derek na to? Tanong niya. Nakaramdam siya ng iritasyon sa pagbanggit nito sa pangalan ng kung sinong lalaking hindi niya kilala. Siya ang head chef ng Yellow Ribbon. Mula nang magtrabaho siya sa amin, siya talaga ang hinihingan ko ng opinyon sa mga niluluto ko. Siya rin ang katulong ko sa paggawa ng mga recipe para sa menu namin. Gusto mong tikman? Nakangiting alok nito. Nawala ang inis niya nang makita ang ngiti nito. Tumango siya. Hindi niya ito kayang tanggihan, lalo na kung halatang masaya ito. Isa pa ay talagang masarap itong magluto. Bagay na nalaman niya nung unang umaga nila sa unit na yon at magising siya sa amoy ng almusal. Alam niyang tagapagmana ito ng isang bakery and restaurant chain. At nakipag-date na rin siya noon sa mga anak ng mga may-ari ng restaurant na gaya nito. Pero wala isa man sa mga iyon ang marunong magluto.
Sa loob ng isang dekadang pagtira niya ng mag-isa roon, noon lamang siya kumain ng almusal sa sarili niyang bahay. Masyado siyang abala sa trabaho para magluto pa ng sarili niyang pagkain. Naglagay si Jessie ng isang muffin sa platito at inilapit iyon sa kanya. Pagkatapos ay nagsalin ito ng kape sa tasa. Nangalumbaba siya habang pinagmamasdan itong kumilos na para bang natural lamang dito ang ginagawa. You're a typical housewife. Hindi niya napigilang komento. Napatingin ito sa kanya. Am I overdoing it? Napangiti si Jordan. Nope, I like that. Although, noon lamang niya nalaman yon. Dati ay attracted siya sa mga career woman. Independent, shrewd businesswoman. Ngunit dahil kay Jessie ay nagbago bigla ang preference niya sa babae. Sa katunayan, marami siyang nadiskubre tungkol sa sarili niya mula nang makilala niya ito. Ah, dadaan nga pala ako sa Yellow Ribbon sa Montero Hotel mamaya. Busy ka ba ngayong araw? Tanong nito kapagkuwan. Saglit na inalala niya sa isip ang schedule niya para sa araw na yon. Nagpatawag ng meeting si Papa kasama ang board of directors ngayong umaga. Then, luncheon meeting with Mr. Chen at paperworks ng hapon. You can drop by my office by then if you want. Tumango ito. Okay. Tikman mo na yan. I want to know what you think of it. Sabi nitong bumakas na naman ang excitement sa mukha. Bahagya siyang natawa at tumalima. If that was what would make her happy, he would gladly oblige. Tumingin si Jessie sa wristwatch niya. 3:00 na ng hapon. Napangiti siya at pumasok sa loob ng elevator ng Montero Hotel. Bahagya niyang iniangat ang plastic bag na naglalaman ng pagkain galing ng Yellow Ribbon na pasalubong niya kay Jordan at sa sekretary nito. Nagdala rin siya ng extra para sa papa nito at maging para kina Jet at Sisi. Mula kasi ng araw ng kasal nila ni Jordan, iyon ang unang beses na nagpunta uli siya roon upang dumalaw.
Bumukas ang elevator at umibis siya. Agad na napabaling sa kanya ang dalawang babaeng nakatao sa reception. Kimi siyang ngumiti sa mga ito. "Good afternoon, ma'am." Magalang at sabay na bati ng mga ito. Gumanti siya ng bati bago lumiko sa hallway na patungo sa opisina ni Jordan. Nakailang hakbang pa lamang siya nang maisip na bigyan ang mga ito ng muffins na dala niya. Lumakad siya pabalik upang mapahinto lamang nang bago siya makaliko ay marinig niya ang pag-uusap ng mga ito. Mabuti na lang nakakilala pa si boss ng mapapangasawa, no? Kahit hindi halata, akala ko hindi pa rin siya nakakaget over sa nangyari sa kanila nina Sisi at Sir Jet. Sabi ng isa. Oo nga eh, pero mukha namang in love na in love siya sa asawa niya. Mabuti na lang. Nakakaawa naman kasi si boss kung hindi siya makahanap ng babaeng mamahalin niya pagkatapos ni Sisi. Lalo na at bukod sa araw-araw silang nagkikita, kapatid pa niya ang napangasawa ni Sisi. Tanda mo nung company party? Ang alam ng lahat ay ia-announce nila ang engagement nila. Tapos, biglang nag-confess sina Sir Jet at Sisi na mahal nila ang isa't isa. Narinig ko sa sekretarya ni Chairman na disappointed daw si Chairman kay boss sa nangyari. Sabi pa ng isa. Ang matindi pa, sabi ng sekretary ni Chairman, sa loob daw ng isang dekadang pagtatrabaho niya rito ay nun pa lang daw niya nalamang may inalok ng kasal si boss. First time daw na na-in love. Tila ipinako sa kinatatayuan si Jessie at umawang ang bibig. Saglit na hindi niya alam kung ano ang mararamdaman sa mga narinig nang maalala niyang wala sa loob na nasabi ni Jordan nung araw ng kasal nila na "I can't afford another scandal and get turned down by a woman again." Si Sisi ba ang tinutukoy nito? Napahawak siya sa dibdib nang maramdaman ang pagsirit ng kirot. Napahinga siya ng malalim. Nalito. Of course, she was only too familiar with that feeling. Sa loob ng maraming taon, bago siya nagpakasal kay Jordan, ay halos araw-araw niyang nararamdaman ang kirot sa dibdib niya. Ang akala niya ay hindi na niya mararamdaman yon ngayong asawa na niya si Jordan. Sandaling nawala sa isip niya ang katotohanan na pinakasalan siya ni Jordan, hindi dahil mahal siya nito, kundi dahil kailangan nito ng asawa para sa negosyo nito.
Jessie knew that. Pero masyado siyang nawili sa kabaitan at lambing na ipinaramdam nito sa kanya sa loob ng lampas isang buwan na pagkakakilala nila na nakalimutan niyang ginagawa lamang nito ang lahat ng yon dahil sa negosyo. Nakagat niya ang ibabang labi at hindi na itinuloy ang planong bumaling sa mga receptionist. She turned on her heels and started to walk towards Jordan's office again. Bubuksan na sana niya ang pinto ng opisina nang bigla iyong bumukas at iluwa si Sisi. Nagkagulatan pa sila bago ito pala kaibigang ngumiti. Jessie, it's good to see you. Tamang-tama, katatapos lang pirmahan ni Jordan ang mga papeles na to, kaya libre siya ngayon. Sabi nito. Gusto niya si Sisi at nais niyang iuntog ang sarili na hindi niya magawang suklian ang kasiglahan ng ngiti nito dahil sa mga narinig niya kanina. Tuloy ay isang pilit na ngiti ang naibigay niya rito. Okay. Ah, oo nga pala, may dala ko. Aniya at nagkalkal sa plastic bag na dala niya. Kumuha siya ng dalawang box at ibinigay ang mga yon dito. Merienda para sa inyo ni Jet. Wow, thank you. It's a good thing to know someone like you, Jessie. Masiglang sabi nito bago nagpaalam. Napasunod pa siya ng tingin dito. Kagaya ng ate niya ay maganda si Sisi. Hindi gaya ng ate niya na supermodel type pero iyong independent career woman type. And you're just a typical housewife. May pait na sabi niya sa sarili patungkol sa komento ni Jordan sa kanya kaninang umaga. Napabuntong hininga siya at napailing. Ipinangako niya sa sarili niya nung araw na nagdesisyon siyang magpakasal kay Jordan na hinding-hindi na siya mag-iisip ng ganoon. It was her own way of changing herself. Ayaw na niyang bumalik sa dating si Jessie na mahilig mag-self-pity. Hinamig niya ang sarili at tuluyan ng pumasok sa opisina ni Jordan. Hinitian niya ang sekretarya nito na gumanti rin ng ngiti at pagbati. Pagkatapos niyang ibigay rito ang pasalubong niya, ay kumatok muna siya sa pinto ng private office ni Jordan bago sumilip doon. Akmang ilalapit ni Jordan sa tenga ang hawak na cellphone nang makita siya. Sumikno ang puso niya nang magliwanag ang mukha nito at tila may nakakatawang ngumisi. Kasunod niyon ay napaigtad siya nang tumunog ang cellphone niya.
Tuluyan na itong natawa. Tinatawagan pa lang kita para tanungin kung nasaan ka na. Sabi nito at may pinindot sa cellphone. Huminto sa pagtunog ang cellphone niya. Come here, wife. Napahugot siya ng malalim na hininga bago isinara ang pinto at naglakad palapit dito. Tumayo ito at bahagyang sumandig sa mesa nito habang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Tumikhim siya. Hindi ka na busy? Tanong niya. Yes, tinapos ko na agad ang mga dapat tapusin. Naibigay ko na kay Sisi ang mga pinapirmahan niya. Sagot nito. Sa pagbanggit nito sa pangalan ni Sisi, ay muli na namang bumalik ang naramdaman niya kanina. Napalunok siya. Nakasalubong ko nga siya sa pinto. Tumango si Jordan at bumaba ang tingin sa hawak niya. Is that for me? Wala sa loob na iniyumang niya iyon dito. Sa halip na abutin iyon ay tinitigan niya ito at bahagyang kumunot ang noo. What's wrong? Nag-iwas lamang siya ng tingin dito. Jessie, nakakalimutan mo na naman ang number 1 rule natin. Honesty, remember? Seryosong sabi nito. Ibinalik niya ang tingin dito at bahagyang napangiwi. You might hate me if I told you. Hindi naman kasi importante at masyadong childish. Sorry. Try me. Huminga muna siya ng malalim bago maingat na nagsalita. Well, aksidente ko kasing narinig kanina ang tungkol sa inyo ni Sisi dati. Inalok mo pala siya ng kasal? But things happened and she ended up with Jet. Natigilan ito at bahagyang dumilim ang mukha. Sinong narinig mong nag-uusap niyan? Tanong nito sa bahagyang mapanganib na tono. Umiling siya. Hindi ko sasabihin sa'yo. Mabilis na sabi niya. Mahirap na at baka kung ano pa ang gawin nito sa mga receptionist.
So it's true? You were in love with her? Maingat na tanong niya. Bumuntong hininga ito at tila hindi alam ang sasabihin. Nakagat niya ang ibabang labi at huminga ng malalim upang pawiin ang pamimigat ng dibdib. Kung tutuusin, pareho sila ni Jordan. Ang mga taong mahal nila ay parehong ang mga kapatid nila ang mahal. Nang hindi pa rin ito sumagot ay bahagya niya itong tinapik sa balikat. Hoy, okay lang. I understand you. Really, gusto ko lang marinig mula sa'yo. Napatitig ito sa kanya at tila may nais itanong, ngunit sa huli ay nagbuga lang ng hangin at bahagyang kumilos upang mas mapaharap sa kanya. Actually, it's not that I love her. I like her, but it was not love. Siya mismo ang nagsabi nun sa akin. At sa totoo lang, tingin ko, tama siya. Dahil ngayong nakikita ko sila ni Jet, wala akong nararamdaman kahit anong negatibong emosyon. Sa katunayan, masaya ako para sa kanila. I'm grateful she didn't accept my proposal back then. Alam mo ba kung bakit? Tanong nito at hinawakan ang mga kamay niya. Sumikto ang puso niya sa paraan ng pagtitig nito. Bakit? Pinisil nito ang mga kamay niya at bahagyang ngumiti. If she did, I won't be married to you now. Nagdulot iyon ng mainit na haplos sa puso niya. Napangiti siya. Hindi halata, pero cheesy ka. Alam mo ba yon? Magaan ang tinig na buska niya rito. Umangat ang mga kilay nito, ngunit nakangiti pa rin. Really? I haven't noticed. Sabi nito at bigla siyang hinigit payakap. Napasinghap siya nang mabilis nitong gawaran ng halik ang mga labi niya. Napapikit siya at gumanti ng halik. Natigil lamang sila nang muling tumunog ang cellphone niya. Saglit silang nagkatitigan at bahagya siyang natawa nang makita ang pagkayamot sa mukha ni Jordan. Sagutin mo na. Disappointed na sabi nito. Bahagya nitong niluwagan ang yakap sa kanya, ngunit hindi kumalas. Nakangiting dinukot niya ang cellphone. Bahagyang nawala ang ngiti niya at napadiretso ng tayo nang makita ang pangalan ng tumatawag.